Para sa mga balitang napapanahon at walang kinikilingan, narito ang bagong San Pablo News Updates.
Ito ang naging panayam kay Jail Superintendent Jail Male Dorm Jack Lord B. Carino hinggil sa naging Alternative Learning System o ALS graduation ng mga Persons Deprived of Liberty o PDL na ginanap sa BJMP San Gregorio. Sir, maaari mo ba naming malaman kung ilan po ang graduates natin sa ating Alternative Learning System ngayong araw?
Opo. Bali, ang gumraduate po natin ngayong umaga ay 9 PDLs from male dormitory at apat naman pong PDL galing female dormitory.
Sir, bali kailan po sinimulan ang programa ito?
Actually po itong Alternative Learning System, ito pong basic education, regular program na po ito ng BJMP. At kasabay po ito ng academic calendar ng DepEd. So kung mapapansin niyo po, may graduation sa labas ng mga bata, kasabay din po ng mga graduation natin. Pag may opening din po ng school sa labas, opening din naman po dito sa loob ng BJMP.
Sir, maaari po ba naming malaman ano pa ang mga aasahang programa na pang-edukasyon na may partisipasyon ng BJMP?
Yes, sir. Itong program ng ALS na po ito ay dire-diretso. So, by this coming next month, matuloy po ito. At meron na rin po kaming ongoing na senior high school. Opo. Maliban po sa basic education, meron din po tayong mga skills training. Ongoing din po ang ating barista training para sa atin pong mga persons deprived of liberty.
Sir, para po sa huling katanungan, ano ang kahalagahan ng programang ito sa mga persons deprived of liberty o PDL?
Opo. Bali, ang pag-aaral, ano, napakahalaga nito para sa ating lahat. At sa pamamagitan po ng pag-aaral, maaari nilang matupad ang kanilang mga pangarap, makapag-apply ng trabaho. Alam naman po natin na pansamantala lang sila dito sa loob ng jail facility. Darating ang araw sila ilalaya at magagamit ang kanilang mga pinag-aralan pag-apply ng trabaho pagdating ng araw.
Kalinangan at paggabay sa mga persons deprived of liberty, isa sa mga pangunahing programa ng BJMP, katuwang ang pamahalaang lokal ng lungsod ng San Pablo. Ito si Christian Lloyd P. Arias mula sa City Information Office, nag-uulat.